Bayan, isa ang probinsya ng Aurora sa dinaanan ng super bagyong Uwan at isa ang bayan ng Dingalan sa nakaramdam din ng hagupit nito. Kaugnay niyan, makakausap po natin si Mayor Aurora Guzman-Taay, ang alkalde ng Dingalan Aurora. Magandang umaga po sa inyo. Si Audrey Gorriceta po ito at kasama si Diane Carrer ng Rise and Shine Pilipinas.
Magandang umaga po, Sir Audrey and Ma'am Dayan. Uh, at sa lahat po ng nanonood, ano po, ng P T V four. Uh, sa kasalukuyan po, sir, dito po sa aming bayan, maganda na po ang lagay ng panahon, maaliwalas na po ang panahon. Kaya mas nakikita po kung ano po yung naging uh, epekto po ng Super Typhoon Uwan. Uh, sa kasalukuyan, sir, andito po kasi ako malapit sa tabing dagat at kitang-kita po yung pagkakaiba sa usual na senaryo. Kung noon po, napakarami pong bangka, sa kasalukuyan po, halos bilang na lang po sa daliri ang bangka po na makikita po ngayon, sir, sapagkat napakarami pong bangka ang nasira po ng Bagyong Uwan, ano po, dito po sa aming bayan. Bagamat kami po ay maaga pong nagpataas ng mga bangka, nagkaroon po kami nung uh, tanggal tarik po o yung tinatawag po namin na pag-aalis po ng mga uh, pakaway po ng mga bangka para uh, maging maayos po ang, ang kalagayan ng mga bangka sa mga parking area. Halos maubos pa rin po yung mga bangka. Actually, sir, ginamit po naming marker ang Ulysses sapagkat uh, noong pong panahon ng Ulysses, naranasan po namin ang napakataas po na alon. Nagkaroon po ng storm surge, kaya naging batayan po ng marker namin ay marker po ng Ulysses, yung, yung inabot pong alon nito sa dalampasigan, pero lumampas po ito sa marker, kaya po yung mga bangka po namin na nai Uh, lagay po sa mga parking area ay naabot pa rin po ng matataas na alon. At sa pagkakataong ito, sir, uh, ibang-iba po ito kung ikukumpara po sa Ulysses sapagkat ngayon po may mga malalaking bato po na kasama ang alon. Kaya lalo pong uh, nasira ang mga bangka at ang mga bahayan din po na malapit po sa tabing dagat.
Okay, Mayor, sinabi niyo marami pong napinsala na mga bangka. Alam naman po natin, ito po yung pangkabuhayan ng ating mga kababayang na mangingisda dyan sa inyo pong lugar. Ano, ano pong suporta ang makukuha ng mga kababayan nating mangingisda mula sa local government unit?
Uh, sa ngayon po, sir, ang amin pong immediate response po ay magbigay po muna ng mga uh, food packs po sa kanila para habang wala po silang, uh, hindi po sila makapangisda, ay meron po silang pansamantalang makakain para po sa kanilang pamilya.
At uh, sa kasalukuyan din po, kaya po ini-encourage po namin sila, ang bawat mangingisda po na meron po talagang alternatibo na kung maaari po, meron din po silang uh, mga garden po, ano po, para kung sakali na hindi makapangisda, ay meron po naman silang uh, makukuha na gulay, ano po, sa kanila pong mga bakuran, sa mga hindi po talaga naapektuhan ang mga bahayan.
Okay. Mayor, bukod po doon sa mga bangkano, may mga infrastruktura pa po ba na na-damage dahil po sa pagdaan nitong uh, Bagyong Uwan? Halimbawa na lamang po mga pantalan, mga tulay o maging mga paaralan at ospital.
Opo, uh, opo Sir Audrey, marami pong uh, nadamay, na damage po. Uh, isa na nga po doon yung aming pong mga pantalan at halos uh, umabot po ng one hundred seventy million po ang uh, ayon po sa assessment po ng aming uh, Municipal Engineering Office ang kabuuan po ng damage po na nangyari po maging sa mga paaralan po at iba pa pong infrastruktura.
May nakita po ako doon sa may video na pinapakita po natin sa monitor, no, na may mga talagang mga bahay na wasak at hindi na maaaring tuluyan pa. Kamusta po yung ating mga kababayan na nasira po yung mga tahanan? Sila po ba yung mga nasa evacuation center? At kamusta po sila? Sila po ba yung nabibigyan ng kanilang mga pangunahing pangangailangan?
Yes, sir. Actually po, ang amin pong uh, totally damaged houses po ay umabot po ng one hundred fifty-three and partially damaged po ay five hundred three. Uh, sir, after po talaga nung bagyo, ay yung amin pong mga totally damaged po na mga bahayan ay pansamantala doon po muna namin sila pinatuloy sa mga evacuation center. Pero sa kasalukuyan, sir, yung iba po sa kanila umalis at uh, pansamantalang nakikituloy po doon sa kanilang mga kamag-anak. Uh, gaya po nung uh, binanggit po namin, ang aming pong immediate response po ay magbigay po sa kanila ng mga food packs, ano po, na kanila pong makakain at uh, magagamit po nila.
Okay.
Ano po.
Okay. May naka-preposition na food packs po dyan ng D S W D. Pero dahil nga po sa mukhang magtatagal pa bago talagang makarecover ang inyong pong lugar, eh, mangangailangan po ba ng additional food packs o additional na tulong mula sa national government?
Yes, sir. Opo. Uh, yun nga din po yung uh, isa sa amin pong uh, panawagan. Actually, sir, gumagawa din po kami ng request, ano po, uh, para po uh, mabigyan po kami ng augmentation, ano po, sa kasalukuyang preposition po namin ngayon ay madagdagan pa sapagkat alam po namin na medyo matatagalan pa po uh, bago talaga uh, maisaayos po muli ano po yung sitwasyon ng ilan po sa ating mga kababayan sapagkat napakarami pong affected, lalo na po yung mga uh, nasiraan po ng bangka na hindi po kaagad-agad makakapaghanap buhay. Ganun din po yung mga talagang totally wash out po ang mga bahay.
Mm. Okay. Paano naman po yung mga isolated areas o yung mga liblib na lugar po? Paano po nasisigurado ng L G U na maging sila po yung mga kababayan natin doon ay naabutan po ng tulong?
Ah, actually, sir, bago pa man po dumating ang Bagyong Uwan, kami po ay nagpadala na ng mga ah, food packs po ah, doon po sa mga malalayong barangay. Kasi nga po, ang iniisip po namin, kung sakaling magkaroon po ng landslide ay mahirapan po kami na mapuntahan po sila kaagad. Kaya automatic po, bago pa lang po ang bagyo, nandun na po sa kanilang mga barangay ang mga food packs.
Mm-hmm. Well, Mayor Taay, magandang umaga po. Diane Querrer po ito. Now, ma'am, nasa stage na tayo ng recovery. Uh, papaano po ang mga hakbang na ginagawa po ninyo para makarecover po ang mga residente po dyan? And also, I saw some pictures ng bayanihan po ng mga kasama niyo po dyan para yung mga tumaob na bangkay, parang pinagtutulong-tulungan na rin po ng inyong mga residente na para maibalik po sa shore.
Opo, good morning po, ah, Ma'am Dayan. Ah, sa kasalukuyan po, actually, ma'am, kami din po ay nag-declare ng state of calamity para po ah, magamit din po namin yung pondo para po sa quick response. Ano po, ah, actually, kahit po maliit lamang ang pondo ng munisipyo, ay sinisikap po namin na ito po ay planuhin ng tama at maayos kung paano po kami makakatugon. Unang-una po doon sa mga direkta pong naapektuhan. Ah, sa kasalukuyan, ma'am, ah, maliban po sa food packs, kami po ay humahanap din po ng paraan kung saan po namin pwedeng ah, mabigyan ng pansamantalang matutuluyan ang mga nawalan po ng bahay. At ah, kami din po humihingi ng tulong sa iba't ibang ahensya para pansamantala din po yung aming pong mangingisda ay mabigyan po sila ng ah, hanap buhay o trabaho po na pwede po muna nilang ah, gawin sa kasalukuyan habang ah, hindi pa po naisasaayos o naibabalik muli po yung kanila pong mga bangka.
Mm-hmm. Regarding that, ano, Mayor Taay, yung pong mga affected po nating mga fisher folks, ano po yung open po sa kanila na mga livelihood na po pwede po nilang pasukin habang bumabangon pa nga po sila dito po sa naging epekto po nitong uh, bagyo?
Ma'am, ka, karamihan po ma'am sa amin pong mga fisher folks po ay sa construction po kasi sila ma'am. Ah, ang iba po sa kanila kung meron pong trabaho o yung mga mas ah, magaga, ah, ma- ibang trabaho po na pwede nilang gawin.
Mm-hmm.
Yun po.
Mga nasa ilang pong mga affected na mga fisher folks and even farmers po ba meron din po um, na naapektuhan po nitong bagyong Uwan dyan po sa inyong lugar, ma'am?
Ah, ma'am, kung ibabatay po natin sa bangka po, nasa two hundred ninety ma'am ang affected kasi iyon po yung mga ah, number po ng bangka na nasira. Ano po. So, ah, more or less, nasa three hundred po ang affected po nating mga fisher folks. Maliban pa po ma'am doon sa mga ah, magsasaka po natin.
Mm-hmm. Sa magsasaka po, ilan po ang inyo pong uh, estimate na halaga ng damage rin po in terms of agriculture, ma'am?
Sa agriculture, ma'am, nasa uh, six million po ang tinataya po na, uh, na damage po. Uh, maliban pa po, ma'am, doon sa uh, agri-fisheries, ma'am, meron din po kaming uh, nasa five million po.
Alright, in terms of assistance and help naman po sa mga national agencies, um, kamusta po ang buhos po ng tulong dyan po sa Dingalan, Mayor?
Uh, sa mga tulong naman, ma'am, uh, nauna na po kasi talaga ang D S W D na tumulong po sa amin. At yun din po panawagan namin sa iba pa pong ahensya, ano po, sa national government na kami din po sana ay matulungan. Uh, sa kasalukuyan, ma'am, ang, ang nakikita po naming mga tumutulong ay mula po, ma'am, sa mga pribadong sektor.
Mm-hmm. Well, siguro mensahe niyo na lamang po sa inyo pong mga kababayan uh, na naapektuhan po deeply po nitong uh, Bagyong Uwan, ma'am. Go ahead. Ano po ang inyo pong mensahe?
Uh, sa amin pong, uh, sa akin pong mga kababayan, alam ko po na marami pong nasira na mga bahayan, uh, nasirang bangka at kabuhayan. Pero ang isang bagay po na ipinagpapasalamat po natin, wala pong nawalang buhay. Kaya tayo po ay muling makakapagsimula ng panibagong yugto ng ating buhay sa ating pong sama-samang pagtutulungan. At mananawagan na rin po ako, ma'am, uh, sa mga nais pong tumulong sa amin pong bayan, lalo na sa panahon po ngayon. Uh, kailangan-kailangan po namin ay mga food and non-food items, lalo na po sa mga totally washed out po na mga bahayan at sa mga nawalan po talaga ng kabuhayan. At ma'am, dadagdagan ko na rin po ang aking panawagan sa national government po natin, uh, na kami po, uh, uh, ang amin pong bayan, ano po, sana po ay uh, wag po sanang maidamay, ano po, na sa mga issue po ng flood control and seawall, sapagkat sa totoo lang po, Ma'am Dayan, iba po ang geographical feature po ng lalawigan ng Aurora at bayan ng Dingalan. Kung wala pong uh, seawall ang iba pong mga lugar sa amin, sigurado po na mas malaki po ang naging damage nito. Kaya sana po yung mga maayos po ang implementasyon ay wag po sanang maidamay. Maraming salamat po.
Alright, no, papahabol na lang, ma'am, because of your call sa mga tulong and um, assistance as well, papaano po makikipag-ugnayan sa L G U if there are assistance na gusto pong ibigay sa inyo pong lugar?
Uh, maaari po, ma'am, na mag-donate uh, sa amin pong, uh, meron po kaming account, ma'am, <laughs> na kung pwede po maibigay din po namin sa inyo. Uh, at o kaya po ay maaari naman pong pumunta po sa uh, mismo po sa op- opisina po ng uh, Municipal uh, Social Welfare and Development po namin, o kaya po ay sa opisina po ng aming M D R R M O.
Alright, well, on that note, maraming salamat po, Mayor Aurora Guzman-Taay ng Dingalan dyan po sa Aurora.